Naaagnas na kan madukayan nin mga parasira ang bangkay kan sarong lalaki, mantang nagpapataw-pataw harani sa baybayon kan Barangay Resurreccion sa San Fernando, Masbate, kan nakaaging Sabado, Nobyembre 4. Sa impormasyon, an nasambit na persona, iyo subot an lalaking apat na aldaw nang pinaghahanap kan otoridad, na nahulog sa piglulunadan na pampasaherong RoRo vessel na biyaheng Masbate asin pasisiring sa Pio Duran Port sa Albay. Positibo man subot ining binisto kan mga kapamilya. Dahil ta nasa state of decomposition na, dai na ini inuli pa sa saindang residensya, sa Buena Suerte Pio Corpus, Masbate City. Asin tolos nang ini ipiglubong sa Kamposanto kan nasambit na lugar.
Bali, nakita na po yung kanyang cadaver. 8:30 ng umaga po siya naitawag ng concerned citizen na may nakitang floating cadaver po. After po nun, nagsagawa po tayo ng retrieval operation. Tapos, dinala na po natin sa family niya po for ano din, para makilala din kung siya po yung hinahanap na person po.
Sa ginibong imbestigasyon, nagluluwas na bako aksidente an nangyari.
Bali, nung November 1 po at around 7 PM, 7 PM ng gabi po, na-receive po natin ang report via phone call through the CJSS Pio Duran na nai-report po na mayroon po tayong tumalon na pasahero. And then, nung i-check po siya sa CCTV, nangyari po siya at around 4:26 PM po. Actually po, ang info po sa atin is due to family problem daw po. Pero syempre, kung may mga underlying ano pa reasons, hindi pa po natin maisabi sa ngayon, ma'am.
Magigiromdoman, pasado alas 4:26 nin hapon kan nakaaging Nobyembre 1, kan mapabareta an pagkakahulog kaini sa kadagatan sakop kan San Miguel Island sa Monreal, Masbate. Tolos man na nagkondusir nin search and rescue operation ang Coast Guard District Bicol, Coast Guard Masbate, MDRRMO asin PNP. Alagad dahil sa subot kusog kan ukol, dai tolos nahanap an nasambit na persona. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.